Good morning guys. Guys, i-tour ko muna kayo dito sa bubong ng bahay ko. Ito yung part dito is ano yan, no? Banyo ko yan, no? Tapos dito nakatungtong ngayon yung dahon ng nyog. Kasi yung nyog dito is nandun sa pag-aari ng kapitbahay namin. Pamangkin din namin yung may-ari niyan. Tapos yun dito, banda rito. Yung tatanggalin ko ngayon to kasi ano eh, dinadaan to ng daga. Pagkagabi, dito sila dumadaan, pumupunta sila sa bubong, dito sila naglalaro. Akala nila playground yata itong bubong ko. So ang lapad kasi, no? Lapad yan sa. So nagtataka kayo, may mga pintura na siya. Kasi bali umabot na ito ng mga 3 years na rin. So nung inakyat ko, marami siyang mga kalawang. Kaya ginawa ko is umakyat ako at pininturahan ko. Ngayon may mga kunting patulo-tulo dito sa ilalim ng bahay ko. Kaya umakyat ako upang sa ganun ay lagyan ko ng bulkasil. Katunayan nga, ito yung bulkasil na sa akin yan. Oh. Yan, bulkasil yan. Yan siya. Nilagyan ko siya ng bulkasil. Kasi nga, yung pala paggawa nito mga kaibigan is ano, nasobrahan pala ng baon ng ano, yan ang pakita natin. Sobrang baon ng screw. So ngayon, tataka ako kung bakit may tumutulo. Nangyari kasi, nung pinagawa ko ito, pinakontrata ko ito ng 15,000 lahat kabuuan. So nangyari, pumayag naman sila. Ang sabi ko, sige, bali tatlo tayong gagawa, ano lang ako, tutulong lang ako. Eh palibasa nga gusto ko rin matuto. Sabi ko, umakyat ako at naglagay din ako ng screw. Yung pala mali-mali naman pala yung gawa ko. So sabi ko naman, hindi na baling mali-mali, eh, akin naman to, also walang magagalit kung may mali. At importante is nakakuha ko ng experience. Kaya sabi ko nga, eh, sino pa ba magtuturo sa'yo kundi sarili mo. Ngayon gagawa ka ng, halimbawa, gagawa ka ng sarili mo, katulad nito. So kung makialam ka, walang problema kasi sa'yo yung ginagawa mo. Kaya yung pag may ginagawa ka, doon ka na tututok doon sa mga gusto mong gawin. Kasi unang-una is walang magagalit sa'yo eh, kung gagawin mo yung gusto mong gawin. So doon ka na makakuha ng experience. Ngayon nangyari, nung hinawakan ko yung, kasi may drill nga ako. So ginawa ko is, kinuha ko, ginamit ko, nagsulo ako. Sinulo ko yung part na to, meron ako dito eh. Na halos, ayan o, gawa ko yan. Dalawa ang ano niya, dalawa ang, kasi ang layo eh. Ang layo nung isa. So ginawa ko is, sige habol. Hindi na baling, ang dami-dami nga nito, <laughs> halos doble-doble. Pag ganyan nakita mo yung doble-doble na yan, ako gumawa niyan. Akuin ko na. Wala namang ibang gagawa nun eh. So ang nangyari, Ito yung part na to. Bali ako rin gumawa nito eh. Ina-unti-unti ko lang kasi mahal nga yung labor, no? Mahal yung labor. Tapos dito yung tabi ng kusina ko na yan. Ito yung dirty kitchen ko, yan yung itsura niya. So ngayon ang sistema is, kaya ganyan ang itsura niya dahil gusto ko yung usok umakyat sa taas, dito lalabas sa may likod. Eh kaya nilayo ko yung aking kusina kasi itong bubong ko, pagka oras na dikit dito sa part na to, so mangyari is lahat ng usok pumupunta dito sa ilalim. Kasi wala pa itong kisame dun sa loob. So iwas usok, iwas itim dun sa mga yero na aking ano, bagong yero ko. So ngayon nangyari, nilagyan ko siya ng dirty kitchen. Doon kami nagluluto sa kabila. So may distansya ito eh. Siguro mga bali equivalent to 10, 20, 30, 40. Bali 45. 45 ang haba ng bahay na to. So yung lapad niya is bali ano, 20, hindi 25 meters by meters yun ha. Kasi pero ito yung ano to, yung kabuuan ng bubong is 45 feet. 45 feet. So ngayon, yung dito sa kabila, dito nga pala tayo dito. Yung ito yung dito ako nagtatanim minsan eh, oh. Akin yan, oh, akin yan. Yung part na yun, akin yan, likod ng bahay ko yun, at tabi ng bahay ko. Yan. Ngayon, hindi ko na naasikaso kasi nga meron akong taniman doon sa manukan. So ito yung papaya, halos malapit na siya sa atin. Ipapakita natin yan, ayun oh. Yan, may bunga. Pero yung bunga niya, hindi ko alam kung ano itsura kasi hindi ko alam, ang mga tinamaan kasi ng bagyo yan na nakaraan eh. So ngayon, yung part nito, kita mo ang daming mga dahon-dahon, pwede pa natin makuha yan. So yun yung overview nung ano, no, yung tabing bahay ko. Ito dati kasi yung bahay na to is wala namang nagmemayari, namatay ni may-ari. So nangyari, kami na lang ang nagtanim. So halos kamag-anak din rin ni Mrs. yung may-ari niyan. Ngayon nakita mo yung trellis ko, yung iba kinahoy na kasi nabubulok na siya. So ginawang pinanggatong na lang. Kaya mula nung nandun ako sa manukan, wala na, hindi ko na naasikaso. Eh nung time na yon, ginawa ko dito is, lagi itong bumabaha kasi kaya halos wala nang tanim. Ginawa ko is tinaniman ko siya ng takway. Kumbaga takway eh, yung mga singil na lang, yung mga nasa gilid-gilid na mahaba, parang ugat na, pero nakakain siya. Tapos ito yung overview ng ano, ng aking mga kapitbahay. At yun yung pinakita ko sa inyo, dito tayo.
Dito tayo. Dito, dito. Ay, dahan-dahan lang. Ito yung part na to, no? Yung part na to. Ayun yung harap ng bahay ko. So, yan ang harap ng bahay. Ayun yung kapitbahay ko. Kita natin dyan. Dahan-dahan natin. Yan, kapitbahay ko yan. Tapos dito, ayan, mga ano ng kawayan. Tapos dito. Ito, santol din to. Ito yung problema, itong malaking Indian mango, puno ng Indian mango to na nandun sa na ano sa bahay namin. Tapos yung problema ko rin to, ito yung gusto ko kasi patanggal tong sanga ng mangga na ito eh. Indian mango, eh, bali Indian mango to eh. So may wire siya, no? May poste ng Noceco.